Pare, pare, yung sanang buri.
Bah, nano ito?
Pare, handa magkasanit ang baril mo.
Bah, pare. Ako naman pamaram ta pare, payar kilaki ito.
Ha? Metong mo naman kalapit pare.
Pare, ninuwaring banatan mo.
Ala pare, yung sarili ko, maraglo kasi problema eh.
Bah, nano na naman yan?
Pare, ati ko kasing utang, ten K. O sisingilan na ako. Dapat kanu, pabulan, abi ako na lo. O no ko rin ko kaya mang pamayad pare.
Sige, makanina mo pare. Paramda kang baril. Ngini kaya rin yung ginamit. Karin mo na yung mo bayaran.
Amo na. Mga nanuda kang bayaran kanta pare, o mete na ako. Magkano yawan yung arkila ng baril mo?
Pare, eleven K na mo kaya.
Ba, wala nang tawad. ten K niya mo pare. We have a deal.
Sige, sige. Gawa kang kasulatan. Nakaring meti po na abuloy, kanako yung ten K.
Amo. Ay, alina pare. Panipunan ko niya mo. Pare, pare. Atin na akong ten K keni. Pwede ko nang arkilan ng baril mo.
Bah, o pare. Good luck!
Amo na. Anya pala, ariyan kayong biya ko, karatang utang kong ten K. Aro, makanano kaya kanini?
Ali pare, sabihin ko na karela pare. Pinarkila mo lang baril, detang Jasmine, lanyay ka maya kapamayad.
Awan eh. Sige, sige, sige. Dilta na. Karen repera. Ito yung baril pare. Pare, hold up pare. Pare, ang talo din ten K. Pasensya na ka pare, ala na akong isip na paralan. Kailangan ko rin ten K para makapamayad kong utang.
Bo, pare! Ay! Oh, pare! Hoy, pare, pamo! Nang baril ko! Hoy!
Awa pala. Pare, ini pala yung baril mo. Salamat na pare, bayad na yan eh pare.
O pare!
Salamat.
Pwede.